Good evening po, mga ka-farmers. So hindi ko po inaasahan na manganganak na pala itong inahing baboy na ito, mga ka-farmers. Pagdating ko po dito para ho papakainin ko po sila ay nadatnan ko na po itong nanganganak na nga po. Ang akala ko po kasi ay maunang manganak po yung isa, yung puti. Dahil nga po mas malaki po yung tiyan niya kaysa inahing ito. Pagdating ko po, mga ka-farmers, ay nakita ko po itong biik na ito na nahigaan po ni Mama Pig. So naipit po siya kaya hindi po siya nakapag-survive. Ganun talaga ang mangyayari, mga ka-farmers, pag hindi po natin mapapansin na manganganak na pala itong ating inahing baboy. Kanina po kasing tanghali ay nandito po kami sa kulungan ng aming mga inahing baboy pero wala po kaming napapansin na nagle-labor na pala itong si Mama Pig. Meron naman pong ibang inahin na okay lang po na walang nakabantay at safe po yung mga biik. So ito siguro hindi po siya nakapag-control na kanyang sarili at nung nahigaan niya ay hindi na po siya nakatayo. So bali AI po itong ating mga biik, mga ka-farmers. So 10 sana sila kaya lang nabawasan pa ho ng isa. Kapag ganitong tapos ng manganak ang ating inahing baboy, mga ka-farmers, ay tuturukan po natin siya ng antibiotic para po makaiwas po tayo sa infeksyon. At saka mas mabilis din pong gumaling ang sugat dala po ng kanyang panganganak. At kailangan po talaga ni Mama Pig na maturukan po siya ng antibiotic para po mas mabilis po siyang makarecover. Ngayon naman, pagkatapos po natin siyang maturukan ay ito naman pong mga biik niya. So itong mga biik niya, mga ka-farmers, ay kailangan pong bawasan ang kanilang pangil kasi matutulis po, mga ka-farmers, at baka masugatan ang dede ni Mama Pig. At sa video natin ngayon ay hindi ko po ipapakita kung paano po magbawas ng pangil kasi po maraming beses na po ako nagka-violations dito. So kapag gusto nyo pong malaman kung anong dapat gawin dito sa mga bagong silang na biik ay hanapin nyo na lang po ang nai-upload ko po na video tungkol po dito. So ngayon naman, balik po tayo dito sa ating mga biik. So itong mga biik po natin ay mga Durocs po sila. Itong mama pig ho nila ay may lahing Duroc po ito at ang ama naman po nitong mga biik ay pure Duroc po kasi AI po itong ating mga biik, mga ka-farmers. Kapag ganitong bagong panganak ang ating inahing baboy, mga ka-farmers, at magdadalawang araw na hindi po siya tumatayo, ay kailangan po natin siyang alalayan para po makakakain siya at magiging malakas po ang kanyang pangangatawan. Ang paraan po kasi namin dito, mga ka-farmers, kapag ngayong tanghali ay tapos na pong manganak ang aming inahing baboy, ay mamayang hapon hindi muna namin pakakainin. So bukas na po ng umaga, mga ka-farmers. So kaya ngayon binigyan ko po siya ng feeds at kailangan ko po siyang alalayan para makatayo dahil ayaw nga po niyang tumayo, mga ka-farmers. Pansin ko po kung ano po yung posisyon niya nung nanganak siya ay hanggang ngayon ganun pa rin, mga ka-farmers. So hindi nga siya tumatayo kahit isang beses lang po. Siguro takot siya or hindi kaya ng kanyang katawan. So kapag ganitong pabayaan po natin na hindi tumatayo at ayaw pong kumain, mas matagal po siyang makaka-recover, mga ka-farmers. Kahit konti lang po ang kanyang kainin, at least meron pong laman ang kanyang tiyan para manunumbalik agad ang kanyang lakas.